Opo. Dami, sabi meron pang ano, pyesa ng mga pang Honda Click. Opo.
Wala pa. Hindi may pandarating.
Wala pa.
Pero may ano ko, may darating ko sa Honda. Kaya lang mabagal pa yun.
An anong petsa?
Ano. Wala pa.
Mga next month po. Ah, wala pang petsa.
Oo. Tagal na nga yun, isang buwan na oh.
Parang playground to ng ano, trail ng boss.
Hindi na, may aso dyan. Yun.
Wala na, hindi na ginagamit to. Ang Donald.
Ginagamit kan.
Ah.
Kaya lang wala yung laro ngayon, wala yung coach, dumayo.
Babantay. Ah, may entrance dyan.
Oo.
Hindi ko lang nakita. Ano natin?